Sino siya?
Sino?
Siya ang retarded at uh, sintu-sintong si Tinoy, ang comics character na tinaguriang Tuklaw. May alaga siyang kobra na nagagawa niyang utusan at uh, magsilbi niyang tagapagtanggol. Kinatha ito at sinulat ng Filipino comics writer novelist na si Carlo J. Caparas at nalathala sa mga pahina ng Aliwan Comics ng Graphic Arts Service noong mid nineteen eighties. Iginuhit ito ng Filipino comics illustrator na si Marty Santana. Isinalin ito sa pelikula ng Golden Lion Films sa ilalim ng pamamahala mismo ni Direk Carlo J. Caparas. Uh, si Richard Gomez ang gumanap sa title role. Muling ibinalik sa comics ang karakter na ito noong nineteen ninety-two.
Okay!
Next time, more info about uh, Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.